Para sa gagawin nating homemade fries, meron tayo ditong tatlong patatas, dalawang malaki at isang maliit. Tapos, lalagyan ko siya ng kalahating 1/2 cup ng flour, salt and pepper. At syempre, meron akong ano dyan sa rep cream cheese. So, idadagdag natin to. Tingnan natin kung anong lasa pag naglagay tayo ng cream cheese. Pero hindi ko to ilalagay lahat kasi konti lang yung patatas natin. Siguro mga 1/4 lang netong cream cheese. At syempre, mantika para sa ating pagprito. So, tara na guys, ilaga na muna natin ang ating patatas. So, yan guys, balatan muna natin yung ating patatas. Hindi ko muna hinugasan kasi pag hinugasan ko magpuputik eh. So, after natin tong balatan lahat, ihugasan natin, tas ilalaga natin siya. Alam niyo guys, yung ano, matagal ko na to kasi ito nakikita sa ano, sa Facebook at saka sa YouTube na yung ganitong fries, yung dudurugin muna and then after mong durugin lalaga, dudurugin, tapos imamash, o kung anong tawag nyo doon. Tapos i-ano ng rolling pin, ganun yung gagawin natin. Pero magdadagdag tayo ng ingredients kasi meron pa tayong cream cheese dyan sa ref. So, hindi naman masama mag-experiment, di ba? Katulad ng lagi ko sinasabi sa inyo, pwede tayong mag-experiment, di ba? Kung hindi naman mapangit yung lasa, why not, di ba? Kita nyo to guys. <clears throat> Ito yung binili natin sa ano, yung nag 12.12 sa Shopee. So, gusto ko siyang gamitin. Dito ako maglalaga ng patatas. O, di ba? O, di ba? Puro takip. O. <laughs> Yan. <clears throat> Ayan. Siguro dito ako maglalaga. Konti lang naman yun eh. Ayan. Ito, yung partner niya. Ayan. O, di ba? Para magamit naman natin. Tapos mamaya, yung pang-mash naman na galing din sa Shopee, gagamitin na natin. So guys, oh. So, hugasan ko muna. Ay! Oh, makapal naman eh. Diba? Pero medyo caring rin yan, guys. Tada! Oh, ayan oh, diba? Kulong-kulo na siya, guys. So, ilalagay na natin yung ating potatoes. Ayan, lalagay natin yung patatas natin, guys. Ay, teka lang, baka tumalsik.
So, ayan po, luto na yung ating patatas. Hanguin na natin, guys. So, ito na po yung pang-mash natin. Eee, magagamit na natin. O, di ba? O, ayan. Ah, <laughs> alam niyo ba dati ang ginagamit ko, tinidor. <laughs> Ang saya palang gamitin, no? <laughs> Ay, kilig yarn. <laughs> Ay, parang mas gusto ko pa yung isa. Yung bilog-bilog. Ang sarap niya gamitin, guys. Oh, hindi na siya mahirap pag tinidor. Pero kung wala kayong ganito, pwede naman tinidor. Kasi dati, tinidor lang din yung gamit ko eh. Dito na si Daddy, kadarating lang niya. O, diba? Durugin pa natin. Ay. Oo nga, mas maganda yung isang klaseng pang-mash, guys. Ito, pwede itong gamitin pag gagawa ka ng ano to, yung ay, Daddy, hinaan mo yan. Nanonood si Daddy ng ano, vlog ng mga kanyang paboritong YouTuber. So, susunod ang gagawin natin, guys, yung, ano ba yung gusto ng mga anak ko? Ano ba yun? Hash brown. Ito ang pwedeng gamitin natin pang mash, hash brown. Ayan, guys. So, guys, ayan na. Ginamitan ko nito, oh, kasi hindi siya masyadong ano, kasi pagka ito, ayan, lulusot siya, hindi siya, na, gusto ko kasi yung, ay, ayan, nalaglag. Balik natin. Ayan naman yung aking table. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ayun, oh, may buo pa eh. So, kailangan ko talaga umorder ng isang klaseng pang-mash. Oo. Ayan. Guys, lalagyan ko siya ng tubig nung pinagkuluan. Ito, oh. Yung tubig niya. Konti lang. Para hindi lang siya masyadong sticky. Kasi lalagyan pa naman natin ito ng ano eh, flour. Ano ba yun? So, ayan. Lalagyan na natin itong half cup. Half cup to na flour. Pero unti-untiin lang muna natin. Kasi ayaw naman natin maglasang puro harina lang yung ating fries. Diba? So, pwede tayo magdagdag ng tubig nung pinagkuluan nito ng mga paunti-unti lang. Para hindi siya masyadong matigas pag ginahalo. So, ayan guys. Oh. Diba? So, lagyan natin uli ng tubig. Isang ganito uli guys. Oh. Ayan. So, halu-haluin lang muna natin. So, ayan guys. Lagyan natin yung ating salt. So, kayo na bahala mag-adjust kung gaano kadaming salt ang ilalagay nyo. Pero ako kasi, nilagyan ko siya ng isang kutsaritang asin. Tapos, ito din, maglagay tayo ng paminta. Wala akong pinom eh. Pwede na yan. Kung medyo, ano, ayan. O, diba? Ang ganda na. Tapos, Lalagyan natin siya ng cream cheese. Guys, naglagay pala ako ng butter. Ayan o. Pero konti lang. Ayan o. Kala ko kasi naka, ano yung record. Hindi pala. Hindi ko napindot. So, dapat pala nilagay ko yung butter kanina nung mainit-init pa. Ngayon, hindi na siya ganun kainit eh. Pero malulusaw naman yan. Para, kasi wala akong ibang spices. So, nakita ko, meron na pa ako sa ref. Parang mashed potato na yung nangyari. Ano ba yan? Diba? Ang bango na guys. Parang mashed potato na. Yan. Tapos, itong cream cheese, nabuksan ko na. Lalagay tayo, mga ganyan lang, mga 1/4 lang. Ganyan lang kadami. Wait lang guys. Ayun guys, oh. I-slice natin. Ayan lang, oh. Hindi ko kasi maano eh. Teka. So, ayun guys, oh. Sungkitin na natin. Na-slice na natin eh. Ips, yeah. Malambot na kasi. Yan. Oh, ayun oh. Diba? So, haluin na natin. Pag medyo malamig na, pwede ko na siyang, ano, haluin ng kamay ko. Using plastic gloves. Pwede na siguro. Teka, kukuha ako ng plastic gloves. Guys, dadagdagan ko siya ng cream cheese. Ang sarap, sumungkit ako ng cream cheese. So, lagyan na lang natin yung kalahati niya. Ayan o. Oh. Ayan yung natira. Parang masarap talaga siya. Ang bango eh. Yum. Wait lang guys. Ayan guys. Ay, dalawang gloves kasi nilagay ko. Parang mali ako guys. Masyadong maraming ano, tubig. So guys, ito na oh. Magdagdag ako ng harina. Pero konti lang ha. Kasi ayaw naman natin na fries na harina yung makain natin. Ayan. Lalagyan natin siya sa plastic. Ha? Lalagyan. So guys, ayan na, ilagay ko na sa plastic. Ito, matagal tong rolling pin ko na ito. Ngayon ko lang siya magagamit guys, sa totoo lang. Pero dapat hindi masyadong mahaba. Kumbaga, isusukat nyo yung fries nyo kung gaano ka laki yung inyong ano, kalapad yung inyong kawali. So guys, ito okay na to guys. Nahirapan na ako eh. Pero manipis dito eh. Push natin. Yan. Ayan. Oh. <laughs> Lalagyan ito sa freezer to kahit mga ano lang, 15 minutes. So guys, ito yung sa ano oh. Ayan oh. Mas maganda pala dito pala. Kaya lang ayoko na ulitin yung nandun nasa freezer na yun. Kasi sakto, ayan oh. Oh, di ba? Ay!
So guys, ito na siya, oh. O, diba? Hindi pa siya ganun kaano, pero pwede na siya. Medyo matigas-tigas na rin. Yan. Pwede na natin siyang i-ano, slice. O, diba? Pero ang gagamitin natin, syempre, itong likod ng kutsilyo. O, ganyan. Diba? Yan. Diba? Tama ba? Yan. <laughs> Bumilog. <laughs> Ang galing. <laughs> Nawala. Paano ba? So, kailangan siguro butasin ko muna, no? O, ayan. <laughs> Ganito lang kaya. Oo nga, no? Pag, ayan. Teka, gupitin ko muna para hindi mahirap.
I-retain mo na lang.
Charan! O, diba? Tapos i-push na lang natin.
Bagay kay Daddy yung transparent.
So, guys, start na natin iprito. So, ayan na, guys. Parang naging kikiam. O, diba? Alam mo, tingin ko yung ano to eh. Yung sa cream cheese. Tsaka yung butter. Pero parang masarap siya, guys. Alam niyo yun? Hindi siya lalabas na crispy, pero alam mo masarap. Because of the cream cheese. Tingnan nyo, oh, yung cream cheese niya naluluto, oh, di ba? Hindi man siya ganun ka ano sa gusto kong lumabas, pero tingin ko masarap to, guys. Guys, excited ako. Oh, grabe. Parang ang sarap niya. Promise. Mamaya, tingnan natin yung verdict ng mga anak ko dyan.
Ito na po ang parang homemade fries na ginawa ko. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!
Oh. Oh.
Bango siya.
Oh, di ba?
Wala mo ng sauce.
Sige. Hindi siya crunchy kasi.
Hindi siya crunchy.
Sige, mamaya ko sabihin yung mga mali ko.
Siya crunchy. Try natin lagyan ng sauce.
Mayo ketchup lang yan.
Sarap siya. Comfort food siya. Siguro konting improvement pa, mami, sa medyo seasoning pa. Konti sa loob.
Oo.
Para mas full yung flavor niya. Pero
Pero ano mas masarap, yung may sausawan o yung wala?
may sausawan.
O, di ba?
May sausawan.
Mas masarap siya. Ayan siya, guys, oh.
So, alam ko na yung mali ko dito.
Hmm.
Naparami ang cream cheese, parang na-overpower niya yung potato.
Yun, oo. Mm.
Tapos, dapat hindi ako naglagay ng butter.
Mm.
Tapos, siguro nadamihan ko yung tubig. Pero masarap siya guys, promise.
Dahil doon, pengi pa akong isa.
Hindi na, kainin nyo na yung bunso.
Kasi ang comforting niya eh. Mm.
Diba?
Masarap siya. Hindi mo mamalayan, kinakain mo na, ubos mo na. Ay, hindi mo na ubos na.
Masarap nga siya.
Mm.
Lumasa, para lang siyang naging cheese stick.
Mm.
Yun yun guys, hindi siya fries.
Hindi siya cheese stick eh. Mas close siya sa fries.
Parang cheese kasi. Ako naman, kasi parang mas nalalasahan ko yung cream cheese.
Na, para siyang cheese fries. Mm.
Okay, cheese fries.
Actually, oo, cheese fries. Okay siya.
Pero itsura lang niya ay kikiam.
Oo. Pala.
Itsura lang niya ay kikiam. Parang kikiam lang siya guys. Ayan o. Oh. Pero cheese talaga yan.
Kuha ko.
So, ayan. Oops! Ay, sorry, nalaglag. Ah.
Sarap siya. Bagay nga siya sa mayo and ketchup.
Sarap.
Bagay siya sa mayo ketchup.
Okay guys, naubos na namin. Bye.
I am.
That's all. Kain tayo.
Mm. Ah.